On May sixteen, May of twenty sixteen, I received a call from the pre- then President Rodrigo Duterte at approximately five in the morning, instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City. I was already acquainted with then Mayor Duterte, having served as a station commander in one of the police stations in Davao during his tenure. During our meeting, he requested that, an, that I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model. The Davao model referred to the shifting system involving payment and rewards.
Ah, kasi during the hearing do sa Senate, nung tinanong na kayo ba ay nagpapahanap ng tao na miyembro ng I N C. Tapos sa Senate sinabi niya na sinungaling si Colonel Garma dahil bakit pa daw siya maghahanap ng miyembro ng I N C? Pwede naman na ibang miyembro ng relihiyon like, ah, Mormons,
Okay, Mister President, okay, Mister President, it's now Senator Estrada who has the floor.
Stay out.
Thank you, thank you. Go ahead.
Thank you, uh, Mister Chair.
Yes, sir.
Uh, alam niyo po, nag-mayor din po ako ng San Juan, kaya I know where the former president is uh, coming from.
Marami ka rin siguro pinatay, sir.
Uh,
Alam ko.
uh, Mister Chair, uh, Mister Pres- uh, Mister President, bibigyan ho namin kayo ng pagkakataon to air your side dahil uh, nung uh, napanood ko po yung mga revelations ng mga resource persons sa Quad Committee sa House of Representatives, marami po mga revelations po ang uh, mga naglabasan, katulad po ng kay Colonel uh, Garma. Ang sabi po niya, uh, she received a call from you sometime in May twenty sixteen. Uh, can you confirm this, Mister President?
Ay, hindi ako tumatawag ng pulis. Bahay? Yung sabi niya doon sa bahay. Hindi ko pinapupunta ng...
Before you assumed the presidency, you were still president-elect at the time.
Ah,
Sabi niya May twenty sixteen. So I presume you were still president-elect, uh, Mister President.
I do not remember uh, calling her.
Calling her.
And for what? Yung presidente ako, nandyan na yung lahat nasa akin na ang ano.
Ang sabi po kasi niya dun sa sa kanyang uh, uh, revelation dun sa Quad Committee, nagpapahanap din po kayo ng isang police officer na miyembro ng uh, I N C. Tama po ba ito? Yun po ang sinabi ni uh, Colonel Garma ron sa Quadcom, sa House of Representatives, uh, yun ang Pangulo.
I hate to say this, but nagsisinungaling yung g*** niya. Bakit? Bakit ako mamili ng Iglesia ni Cristo? Di, yung mga Aglipay pati isali ko na lang. Yung Mormons. Why would I zero in on sa Iglesia ni Cristo? For what reason?
Yun po ang uh, sinabi ni Opo.
Kaya, sir, I, I am just trying to in-explain ko kung bak, bak, bakit ako magpatawag ng Iglesia ni Cristo? Di, ipatawag ko na lang yung Mormons pati yung Aglipay. Trabaho nila yan, sir. Ako, ako, ako Mayor Presidente, wala akong pakialam kung anong relihiyon ninyo. Tang trabaho kayo dyan. Alam nila yan. Alam nila yan kung paano ko sila murahin noon. Do not give me that.
Mister President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Ah, saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Eh, si Bilila ba yun?
Niligawan niya po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niya po?
Sino?
Si Garma?
Pag, kung wala na siguro akong ibang makita siya.
Pero Kong Dan, hindi ko alam kung nakita niyo po ba yung interview ng S M N I kay dating Pangulong Duterte na hindi niya kinontradict, hindi niya nirefute yung sinabi ni Colonel Garma about the uh, yung pagpapahanap ng tao na mapagkakatiwalaan from I N C. At sinabi niya, the reason why kailangan niya ng taga-I N C dahil mapagkakatiwalaan sa pera. So nandun po yun sa interview sa S M N I. Kaya sabi ko, mukhang nakalimutan niya atang bigla ni uh, uh, dating Pangulong Duterte yung interview sa kanya ng S M N I patungkol doon. Kasi iba yung sinagot niya doon sa Senate. So hindi ko alam kung napuna niyo po yun.
Yung gusto nila. As a matter of fact, magtanong ako sa kanila before uh, at this, before the start of any official uh, proceedings, sabihin ko sa kanila, anong gusto ninyo na marinig ninyo sa bunganga ko? Ganon ang ano ko.
So wala kayong, wala kayong ano.
I, i, ibibigay ko sa kanila.
Hmm. Bahala sila kung anong gusto nilang itanong.
Kaya ako naman, sa kagaya, ni, kagaya ito ni uh, Rowena, si oh, Garma.
Ha? Royina Garma.
Yan, yan si Garma, laking Davao yan. Laking pulis sa Davao yan. Yan pa si sila Leonardo. Marami yan silang grupo, but itong dalawa na ito, grupo ni Garma, were specifically, specifically assigned by me to take care sa droga. Yun ang totoo dyan. Ngayon, there is a, may marinig ka dyan sa narration, narrative ni Garma, na magkuha ka ng Iglesia ni Cristo. Alam mo ba, Sal, kung bakit?
Hmm, bakit ito?
Bak, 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 alam mo bakit? Because ang Iglesia ni Cristo, may tiwala ako at alam ko may ipapatrabaho ako pati pera. Yung si Leonardo ng Iglesia ni Cristo, sabi ko magkuha ka. Hindi naman kailangan na kaibigan mo yan personal. But because of the Iglesia ni Cristo, guys, maasahan mo at yung pera mo hindi masayang, hindi ibulsa at gagastuhin yan para sa project na pinapagawa mo sa kanila. Yan ang totoo.
So, kung sa Senado under oath siya, sinabi niya na hindi nagsasabi ng totoo itong si Colonel Garma dahil hindi naman daw siya nagpapahanap ng isang miyembro ng P N P na mula sa Iglesia ni Cristo. Pero dito sa interview ni Attorney Panelo, inamin niya na talagang mas gusto niya taga-Iglesia ni Cristo. At hindi niya dininay yung sinabi ni Colonel Garma na totoong nagpapahanap siya ng isang taong mula sa Iglesia ni Cristo. So sino ba ang nagsasabi sa kanila ngayon ng totoo? At isa pa, hindi niyo ba napansin kung papaano B A S T O S rito si dating Pangulong Duterte? Nung tinanong ni Senator Jinggoy Estrada kung niligawan niya ba si Colonel Garma, hindi siya agad sumagot. Pero ano yung banat niya kung wala na sigurong iba? Hindi ba ito ay isang aksyong walang paggalang sa kababaihan? Kayo po ang mag-obserba. Tama ba na ang isang lalaki ay ganun itrato ang isang babae?